Kabuhayan sana ang pakay ng isang ama sa pag-akyat ng niyog sa Palawan. Pero ang kanyang buhay pala ang muntikang kinuha matapos mahulog sa puno. Pinost sa Facebook ng concerned citizen na si Jinky ang sitwasyon ng 24 anyos na si Roland Abog. Mapapansin sa kanya ang malaking sugat sa likuran. Nadisgrasya pala si Roland noong nakaraang taon matapos mahulog sa puno ng niyog.
Nabalitaan po namin yung nangyari, tas tiningnan po namin yung situation, ma'am. Tapos naawa din po kami mag-asawa, ma'am. Tas sabi nga namin, wala naman talaga kaming financially pang tulong sa kanila, kahit sa ganong paraan na lang po, ma'am, makatulong po kami sa kanila.
Kwento ni Robilin, misis ni Roland, wala silang hanap buhay noong kasagsagan ng pandemic. Dito naisipan ng padre de pamilya na umakyat ng niyog para gagamitin sanang pambili ng bigas.
Pagdating nun, ma'am, bigla na lang po siyang nahulog. Tanghaling tapat.